Good morning. Ay, good morning, Ate Lisa.
Good morning, sir.
Wow, very good. So ayan mga kababayan, napapansin niyo po ba yung unti-unting pagbabago about kay Ate Lisa? Bago siya iwanan ni Tatay Benny dito, sinabi ko sa kanya, mga kababayan, na hanggat maaari, dadalawin nila si Lisa kahit every Sunday lang para hindi naman nalulungkot si Ate Lisa. Pero mga kababayan, siguro sa kawalan, kahirapan ng buhay, tsaka medyo, medyo may kalayuan din, lalo na kung wala kang sasakyan, talagang gagastos sila. Kaya siguro hindi nakarating si Tatay Benny. Kasi ito yung araw na usapan namin na pasyal-pasyalan din nila si Ate Lisa. Dahil alam niyo mga kababayan, sa mga ganitong kaso, case, ganitong mga problema, mas mabilis gumaling pag naipaparamdam talaga yung pagmamahal. Mas bibilis ang paggaling kung nakikita rin niya yung suporta ng kanyang pamilya. Kaya yun ang pakiusap ko kay Tatay Benny. Pero gaya ng aking sinabi, unawain na lang natin mga kababayan, dahil po siguro sa kawalan at sa dami rin ng anak nila na si Tatay Benny lang ang inaasahan. No? So sa ngayon mga kababayan, andito naman ang Team Daddy Frankie, hindi din naman natin siya pinapabayaan. So ito yung update ko sa inyo at masaya po ako dahil kung dati-rati ay hirap siyang kausapin at iba-iba ang sagot. Pero ngayon, marunong na siyang mag-good morning. Kaya mga kababayan ko, mga kabarangay ko, sa lahat po ng nakakapanood ng video ito, magandang magandang morning po sa inyong lahat and happy happy Sunday po. So sa ngayon mga kababayan, ito ang update ko sa inyo. Mag-aalmusal kami at after namin mag-almusal, sasama ko si Ate Lisa sa simbahan. And after namin magsimba, bibili kami ng mga damit niya dahil may nagpaabot ng tulong para kay Ate Lisa. Kuya Rizky, magkano yun? 2,000? Ayan. So may nagbigay or nagpaabot ng halagang 2,000 para kay Ate Lisa. So syempre, wala namang gagastusin si Ate Lisa dahil kami ang nag-aalaga, nagpapakain. So naisip ni Daddy Frankie na yung 2,000 na itinulong para sa kanya is ibili na lang natin ng maayos-ayos na damit niya para kung sakaling dumating yung time na babalik na siya sa kanila, ay mayroon siyang maayos na damit, no? So, sa nagpadala ng 2,000, hindi po siya nagpapabanggit. Pero alam ko, kabayan, mapapanood mo ang bidyong ito. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na po ako sa inyo, no? Nawa po ay i-bless pa kayo ni God na sana biyayaan pa kayo para mas makatulong pa kayo sa mga kagaya ni Ate Lisa. Muli po, sa lahat ng nagpapaabot ng tulong, maraming maraming salamat po. Kaisa niyo po ako sa inyong mga may mabuting kalooban. Salamat po. So Ate Lisa, okay ka lang?
O, sige, sir.
Excited ka ba? Punta tayo ng bayan?
O, sige, sir.
Wow. Sige, upo ka doon. Kain muna tayo. Ayan. Ang ulam natin ngayon ay paksiw na galunggong for breakfast. Dito ka?
O, sige.
Okay. So, kailangan ubusin mo yan.
O, sige, sir.
Okay, o. Sige, kain ka na.
Hindi ko naubos, sir, na ano.
Kaya mo yan. Kukunti lang yan.
O, sige.
Para tumaba ka, mabilis kang gumaling.
O, sige, sir.
O, sige, kain ka na. Tapos, bigyan din natin siya ng papaya. Asan na yung mga kasama ko? Bigyan natin siya ng papaya. Ayan. Okay? Mamaya, pagkatapos kumain, may dessert.
O, sir.
Very good. O, diyan na lang.
Di.
No? Ayan. Mahilig siyang magkamay, mga kababayan, no? At ito, pasensya na kayo, mga kababayan. Nagsisimula na naman ng tag-ulan. At alam nyo naman, maraming may mga langaw dahil may naamoy silang isda. Pero it's okay. Maayos din natin yan, no? Ganun talaga.